Akala ko ba gusto mo ako? May nagbago na ba? Ayaw mo na ba sa akin? May gusto ka na bang iba? Hindi ka nga dito. Namiss kita eh.
Shoutout Kuya Dambo!
Uy, Kuya Dambo!
Hello, Kuya Dambo. Where's Kuya Dambo?
Kuya Dambo.
Kuya Dambo, shout out sa'yo.
Kuya Dambo, shout out!
Oh my G! Papa Joms at Carla, so very sweet to each other in the house of Carla. Grabe nakakakilig. Oh my! Napapatalon-talon ako mga kajumkar sa di maipaliwanag na kilig. When Papa Joms hug her bebe and kiss it in the hair, oh my G! Kilig to the bones. Grabe! Tatay Alan at Nanay Cynthia may mensahe kay Papa Joms. Naku po, yan ang sabay-sabay na alamin natin ngayon mga kajumkar, na sana po ay samahan niyo ako hanggang dulo kasi. May video clip nga din akong ipapakita sa inyo mga kajomkar na Carla will focus muna sa kanyang pag-aaral. Paano na ang relasyon ng mag-agom? Aalamin din po natin yan mga kajomkar at bibigyan ng reaction. Pero bago po ang lahat ay shoutout ko po muna ang ama at founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at syempre din po, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Patuloy po nating suportahan mga kajomkar ang programa ng Team Kalingap sa walang sawang pagtulong nila sa ating mga kababayan. Tatay Alan, miss na miss na pala si Papa Joms. Oh my G! It's a long time na nga daw kasi na di nakabisita si Papa Joms sa house nila at matagal na din na di nakita ni Tatay Alan ng one and only love ng anak niya na si Carla. Eeeeee! At Nanay Cynthia sinabi nga sa lahat na super gwapo ng Papa Joms nila. Oh my G! Ito na po!
Hindi ako eh.
Kung naiyak ka ulit dito, parang.
Namimiss ko na si Jomar.
Uy! Namimiss ka na daw, bro! Ni tatay.
I miss you, Tay Alan.
Matagal na din nakapunta. Ganda pati tayo ng buhok niyo ngayon tayo. Ganda ng hairstyle niyo tayo.
Mm.
Congrats po Kuya Rab pala sa'yo sa ano po.
Ah, sa bagong business?
Pagiging Hindi po dun sa pagiging number 2 na ano mo po.
Saan po? Ah!
Tapos sa business mo na din po.
Oo nga eh. Kaso may nagtatampo, di daw nakasama si Papa Joms. Yung sa cutest. <laughs>
Ano naman po yan, kahit di makasama, gwapo naman.
Ay!
Grabe.
Oh my J! Yay! Super miss na miss nga ni Tatay Alan si Papa Joms! Yay! At Nanay Cynthia said to everyone nga dito na super gwapo ng one and only love ng anak niya. Yehey! Super boto po talaga sina Tatay Alan at Nanay Cynthia na ang mag-agom na ang magmamahalan until forever. At ito po mga kajomkar, nakakakilig! Napapatalon-talon na ako dito, grabe! Papa Joms hug her bebe then kiss it in the hair. Naku po! Kilig to the bones ito po!
Thank you.
Hmm?
Thank you sa pagpunta. Siyempre, na-appreciate ko po. Kala ko nga po, nagbibiro ko lang na pupunta ka dito.
Hmm? Ito naman, parang iniisip ko kasi laging biro eh. Halika nga dito. Namiss kita eh. Ano? Okay ka lang ba talaga?
Madami lang iniisip. Gahalo-halo yung project, the school. Siyempre sila mama. Pag namiss ko sila.
Oh my G! Grabe sa kilig naman ito! Oh my! Papa Joms hug her bebe then kiss it in the hair. Naku po! Kinikilig ako mga ka-Jomcar. Kayo po mga ka-Jomcar, mag-comment lang po kayo please! Sobrang sweet naman ninyo Papa Joms at Carla Jomcar, Road to Forever! Yehey! At ito po mga ka-Jomcar, naku po! Nanay Cynthia, call her daughter Carla at pinaalalahanan ito about sa love. Crush muna daw sa ngayon. Focus muna sa study. Ito po mga ka-Jomcar, watch nyo po ito po!
Turuan ko lang po sila mama. Nahain na po.
Ito na ang merienda. Kumusta na kayo ni Jomar? Baka sobrang na-stress ka na sa pag-aaral. Ay, dapat unahin mo yung pag-aaral muna. Sa ngayon, okay lang na crush muna. Ano, pero unahin mo ang pag-aaral mo kasi importante yan. Kasi madami ka pang pangarap. Makakapaghintay naman yan si Jomar kung talagang mahal ka niya. Kanina masyado kayong malambing din sa sala. Tingnan mo, second year college ka pa lang. Ilang taon ka pang mag-aaral. Paalala lang naman.
Nanay Cynthia advised her daughter Carla na study first nga daw si Carla. And it's okay lang na crush muna sa ngayon. Papa Joms will wait nga daw naman if Papa Joms really loves her bebe very much. Nakita nga ni Nanay Cynthia na so very sweet ang mag-agom to each other in the sala daw. Oh my G!
Nanay Cynthia really like Papa Joms po talaga, mga kajomcar, para sa daughter Carla nila. Yehey! Kumbaga in the right time, pag okay na ang lahat ay, Nanay Cynthia has no problem na ang mag-agom na ang magsasama until forever with full of sweetness and love. Yehey! At ito po mga kajomcar, oh my goodness, grabe! Papa Joms give a ring to her bebe na sign ng kanyang walang hanggang pag-ibig sa bebe niya, kaso ay Carla didn't accept it muna sa ngayon. Ito pala ang dahilan mga kajomcar, watch nyo po until the end ito po.
Actually, ito talaga yung pinunta ko, Carla. Ito. Gusto ko itong ibigay sa'yo. Ito, Carla. Pasensya na kung nagmamadali ako. Alam ko, madami ka pang pangarap. Isa na dun yung makatapos ka sa pag-aaral. Pero hindi naman ibig sabihin nun ay hinahadlangan kita na huwag na mag-aral o itigil na yung pag-aaral mo. Pero gusto ko lang kasing mapatunayan sa kanila na okay tayo, na seryoso ako sa'yo. <sighs> Hindi naman ang kamay mo. Bakit?
Wait lang po.
Bakit?
Ano po ba ito? Anong ibig sabihin nito?
Bakit? Di ba, yun yung sabi ko sa'yo kanina, na gusto kong patunayan na seryoso ako sa'yo.
Pwede mo naman patunayan kahit wala yan.
Eh, kaso, di nila yun maintindihan eh, hanggat wala silang nakikita.
Ano ba po? Ano bang nangyayari sa'yo? Ba't nagmamadali ka?
Eh, di ba nga sabi ko sa'yo kanina, na gusto kong maging tayo na. Seryoso ako sa'yo. Akala ko ba gusto mo ako? May nagbago na ba? Ayaw mo na ba sa akin? May gusto ka na bang iba?
Tsaka di mo naman po kailangan gawin. Hindi naman kailangan may singsing. Naniniwala naman ako sa'yo kahit walang ganyan.
Sorry ah. Pasensya ka na. Ewan, ano ba nangyari sa akin?
Pasensya ka na po kung di ko tinanggap yung singsing. Kasi para sa akin, hindi yan basta-basta binibigay tsaka sinusuot. Masyadong malalim na commitment kasi yan.
Oo, naintindihan ko naman. Sorry ulit.
Carla said to her Bebe Joms nga dito na naniniwala nga daw si Carla sa pagmamahal ng Bebe Joms niya sa kanya. Di na naman kailangan na gawin ni Papa Joms ang pagbibigay ng singsing para patunayan sa lahat ang tunay na pag-ibig. Humingi nga ng pasensya si Carla sa bebe niya na she didn't accept the ring. 'Cause di nga daw ito basta-basta binibigay at sinusuot 'cause it's a deep commitment. Nag-aaral pa po kasi si Carla at ito ang iniuna niya. Kaya for now ay ang mahalaga, masaya ang mag-agom sa isa't isa at alam naman natin na sa pagdating ng tamang panahon na okay na ang lahat ay makikita din natin ang mag-agom na mamahalin ang isa't isa and live happily ever after. Ano po ang masasabi niyo mga ka-Jomcar? Mag-comment lang po kayo. Until next time, maraming salamat po.